Upload.
Bakit? Magkano ba yung ano, sahod mo?
May video man.
<laughs> Medyo parang totoo. Magkano sasahurin mo sa YouTube?
seven K.
Ay, magkano ibibigay ni Mama?
Ano? <laughs> seven thousand.
Sino may-ari ng YouTube?
Ako.
Ako.
Oh. <laughs> Tapos, seven thousand sasahurin ni Mama, five hundred lang sa iyo?
Sino ba nag-edit?
<laughs>
Ako lahat, ako nag-edit, ako lahat nag-upload. Oh. Ikaw, pag magsasabi mag-video ka be, ayaw, tamad-tamad mo.
Mamaya kasi eh, di ba? Nagbibideo din naman ako eh.
five hundred lang talaga siya.
<laughs> Ang duga mo dyan.
<laughs> Sa susunod, mag-ano ka na, cooperate ka na ka sa mga video ni Mama. Sa seven thousand, meron kang three hundred. Ay, bumaba lalo.
Sabi ko mag-video kami pang premiere ko, ayaw.
<clears throat>
Oh, ah, ako na lahat-lahat.
Anong pangalan ng channel mo?
Alice's World. Tulog.
O, sino may-ari?
Ako. <laughs> Ang duga eh.
<laughs> Sino hawak ng pera?
Ako.
At syempre, ako!
Hindi ako. Ako?
Ako, ako na lahat yan. Ako nag-edit, ako nag-video, ako nag-upload, ako nag-ano sa channel mo. O, ano pa ba?
<laughs> Anong pangalan ng channel?
Alice's World.
<laughs> Hindi ikaw ang may-ari.
Oo nga.
Ikaw dapat sa sahod. <laughs>